Hello! Good day mga kapangs! Okay, ang gagawin ko naman ngayon, ah, actually my second time na gagawa ng ginamos or bagoong. Ayan, sana panoorin nyo. Una, ayan, yan yung mga pinabili namin, ginamos, ay ginamos, pangginamos, dilis syempre, then bangus, tuna, and then mackerel.
Pwede pang sabon ng tubig dyan, oh, kung gusto mo. Pwede mo mantika. Ah.
Ayan, mura lang yan, kaya nagpabili na kami ng ten kilos, eighty-five lang ata ang ano, isang kilo niyan.
Meron kung gusto mo, lutuan kita ah.
And then, yan dyan na po kasi yung isasaing ko. Magsasaing ako ulit. Then, gagawa ako ng tinapa. Yan. And then, yan na yung lalagyanan ko ng pangbagoong ko. And then, yan, hugas-hugasan na ang dilis para hindi mag, mag-inuod ang ating gagawin na ginamos. Yan. Sige. Um, kailangan hugasan ng husto. And then, yung paglagyanan, kailangan hugas din ng husto at napatuyuan. And then, yan. Yan, ang haba ng ano ng paghuhugas, no. Siyempre talaga kailangan kasi para malinis kasi kami lang din naman ang kakain o gagamit niyan. Lalo pag sa pinakbet and then sa sausawan. Yan, okay na. After nyan, patuyuin. Kailangan walang matira na tubig, kahit man lang gapatak sa dyan. O, after one hour, kasi, um, one hour ko talaga pinatuyo yan.
And ready na natin.
And then, isasalin ko na sa lagayan. Yan. Yan, isasalin na. Oops, may konting tubig. Kaya, ayan. O, diba? Medyo marami din. One half kilo ata yan na dilis. Ah, yan. Una kong paggawa ng ganito nung nasa thirteen offers pa kami. And then, syempre, nagustuhan ng aking mister, lalo na ako. Yan. And after na mailagay dyan sa lagayan, maglalagay na ako ng asin. Ah, asin ang ilalagay ko. Yan lang naman po ang kailangan sa, ah, paggawa ng, ah, bagoong or ginamos. Then, maglagay na ako ng asin. three tablespoon, three tablespoon lang po ang gina, ang ano, inilagay ko dyan sa, na asin para hindi po siya masyadong maalat. Yan. Pero, pero gusto nyo po ng maalat, pwede nyo rin pong dagdagan. No? Ano yung pong gusto nyong lasa. And then, tapos, yun na po, after one week, pwede nyo na po siyang gamitin or pwede rin after fourteen days, mas masarap po and then ma, parang, ah, mas mabango. Yan, fourteen days pwede na. Then, pwede nyo na siyang pangbagoong sa salad. Okay, bye-bye!